Kita nyo yung mga sampayan, kita nyo yung mga bahay. Imagine niyo kung wala yung mga squatter area na yan, kung gaano kalawak itong tulay na to. Manuel uh, Delpan Bridge.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
What? Ah, Mike.
Ba't ano, meron pa pala.
Grabe pala mga squatter area dito, mga informal settlers, oh. Grabe yung mga bahay na natayo nila. Again, San Miguel Drive pa rin to, ah. Para kasing U-turn to eh, papunta sa kabila eh. Ayun, pinapababa tayo ni boss.
Pahinga lang ng konti.
Hmm.
Baba muna tayo.
Baba ka na.
Ito nga muna itong payo. Sino nagpalipat? Kasali ba kayo sa ano, sa relocation? Hindi. Kayo dyan. Ito, bahay niyo to, bahay niyo to. Ayun yan, sa anak niyo. O, dyan na lang kayo tumira. Huwag lang sakupin natin yung daanan, ano? O, sige po. O, kailangan malinis na yan, ha? Paglabas nyo, ha? O, sige. O, sige.
Grabe mga bahay dito. Grabe. Sobrang dami rin ng kalat. <clears throat> Eh, ito yung mga gamit nila, oh. Lagi ko sinasabi, kaakibat ng mga street dweller, mga informal uh, settler, syempre yung uh, dumi, no? Tulad nito. Parang wala pa ako nakikitang informal settler na malinis, no? Ano yung tie up, kumbaga sa ano, bundle. Pero syempre, hindi naman natin nilalahat. Baka meron din naman dyan, no? Pero kung ikaw ay eh, laking Maynila ka at uh, alam mong hindi ka kayang tulonggasin, eh malamang sa alamang, eh alam mo kung anong sagot. Devolution team pa rin kasama natin, syempre headed by the fearless Engineer Bulanon. Itong lugar ng San Miguel Drive eh naikutan pala ni C E o nating City Engineer Andres. <clears throat> At uh, pinapalinis nga. Diyos ko.
At uh, nababanggit ni Sir Jun, no, parang uh, ire-relocate ata to. Parang kung kasama ba sila, narinig natin kanina kung kasama ba sila doon sa relocation. Mantakin mo talaga dito sa Pilipinas, oh. Tumira ka dito sa Maynila, maghintay ka lang ng ilang taon, mare-relocate ka. O pwede pang may pagkakataon pa na magkaroon ka ng bahay kaya nung uh, pabahay ni Yorme. So medyo magtitiis ka nga lang na ilang taon. Marami rin bata, pasensya na doon sa mga i-blur natin yung mga bata, ay, uh, yung mga ilang partition ng screen natin kasi syempre bawal na bawal sa YouTube ang uh, mga bata, lalo-lalo na yung mga nakatopless. Grabe rito sa San Miguel Drive na matagal ko nang gustong daanan to, matagal ko nang gustong pasukin to. Pero syempre hindi tayo familiar dito sa lugar. Kaya eto, buti sakto na tiyempuhan kasama natin ang Devolution Team para ikutan itong uh, San Miguel Drive. San Miguel Drive pala to. Grabe, kaakibat talaga yung kalat eh, no? Yung basura, yung ewan ko ba, lagi-laging basa, lagi may basura sa kung saan-saan. Hindi ko talaga maintindihan. Ayan, no, yung mga kalat, no? Tas laging basa. Hindi ko alam tuloy minsan yung mga clearing team, imbes na obstruction lang yung kukunin, pati basura tuloy, nahahakot na eh. May proseso kasi yung pagkuha ng basura, no? Hindi pe pwede basta-basta kukunin ng basura kasi para sa kaalaman ng lahat, no? Nang kumukuha ng basura sa Metro Manila, sa Maynila, ay ang uh, Lionel Garbage Collector. Akit muna tayo. May proseso kasi yung pagkuha ng basura, kaya tipong kaya Lionel uh, Garbage Collector lang yung pwedeng kumuha kasi doon pa iladadala niya sa Pier eighteen at hihingi ka pa ng uh, parang ticket para maitapon mo yung basura doon sa barge. So ganun yung proseso, hindi basta-basta hindi basta-basta pwede kumuha. Tsaka hindi naman basurero ang D E P W, pati na rin ang D P S. Ah, Coast Guard pala yon. May opisina pala ang Coast Guard dito. Grabe ang, ang nakita ko na eh. Nakita ko na sa bandang harapan yung ano eh. Yung kaya ko tinawag na informal settlers nest o kaya squatters nest. Pakita ko sa inyo. Pero dito muna tayo sa gilid. Nakita na ng mata ko eh. Eto na, yung sa ilalim ng tulay na to. Mantakin nyo kung gaano kadami yung mga informal settlers dito. O mas maduming pangalan na squatter, no?
So gaya ng sinasabi ko lagi, pe-, pwede, no? Pe-, ang analyzation ko dito is pe-, pwedeng sumakay sa mga barko itong mga to dahil ito ay pier. Tapos dito syempre sila unang bababa. Tapos dito na siguro sila nakakapagpatay. Grabe, oh. Ito yung sinasabi ko. Kita nyo yung mga sampayan, kita nyo yung mga bahay. Imagine niyo kung wala yung mga squatter area na yan, kung gaano kalawak itong tulay na to. Manuel, uh, Delpan Bridge yung nasa ibabaw natin, o yung uh, Roxas Bridge. Grabe, oh. Kita nyo mga habong-habong, yung mga kahoy-kahoy na bahay. Ito ang uh, parang pinaka-nest nila, kaya ako tinawag na squatters nest. Dahil isa to sa mga pinakamarami, pati yung nasa kabilang Delpan, yung Delpan Street, yung mga nilipat sa Tondominium one na napakaswerte. <clears throat> Nagkaroon pa sila ngayon ng matinong bahay at maganda sa halagang two thousand monthly. Meron ka ng batong semento. Hindi ka na mamomroblema pagka umuulan kasi tumutulo ang uh, bubong ninyo.
Hindi, meron yan.
Grabe dun. Grabe dun sa ilalim ng tulay na yun. Grabe. Tama lang na squatters nest o yung uh, parang ito yung hideout, hideaway, parang tirahan nila, parang dito ang baksakan eh ng mga informal settlers na yan. Ang sabi ni Sir John, pupunta daw tayo ng Lawton para doon sa mga vendors. Tingnan natin. Okay, dito tayo sa may Lawton. <clears throat> Sa may tapat ng Park and Ride. At uh, pinagkukuha na rin syempre yung mga gamit nito, ang mga street dwellers. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh, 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 oh. Karamihan sa mga street dwellers talaga, sila pa yung matatapang na yan. So sila na nga yung nasa gilid-gilid. Sila pa rin yung uh, matatapang. So ito ang number one na problema ng lungsod ng Maynila, itong mga street dwellers. Pati na rin yung mga squatters o yung mga informal settlers, dagdag na rin natin yan sa mga kakaharapin ng ating uh, Mayora, Honey Lacuna. Number one na challenge to para sa kanya. Mahirap linisin dahil unang-una ay karamihan sa mga street dwellers, karamihan sa mga informal settlers ay mga galing probinsya. So yung mga informal settlers, parang sila na rin yung street dweller na nakakita ng opportunity na magtayo ng bahay. So parang sila na rin yun. No? Medyo nag-e-evolve lang ng onte eh. Tapos yung karamihan doon, yung iba doon, ah, nagiging vendor. So sila pa rin.
Alisin mo na ang tricycle mo, sa iba yan. Patatali ko yan.
Ale!
Balik tayo rito sa may Lawton. Itong uh, Liwasang Bonifacio, parang inaaraw-araw na naman to. <clears throat> Siyempre, yung mga vendors na naman dito, Diyos ko. Kung mapapansin nyo sa mga vlog natin, parang lagi tayo nandito. Yes, laging nandito ang demolition team. Parang inaaraw-araw na ata ito eh. Inaraw-araw na natin ito. Pero still, andito pa rin sila oh. Ito pa rin oh. Sanay na sanay yan makipagtalo. Sanay, sanay na sanay na sanay yan makipaghabulan. Iwanan na natin yan. Dito muna tayo. Ayan oh, kanya-kanya na silang kulasan oh. Huli ka. Yan tindahan na yan oh. Nahulihan na yan oh, nakaraan sa vlog natin. Parang every other day, nakailang balik na tayo rito. Parang tatlo, apat. Still, andi dito pa rin sila kasi talagang hindi, hindi pa pwedeng hindi mo aaraw-arawin to eh. Oh. Ito oh. Yan oh, si, si ate oh, si kuya oh. Nahulihan na yan eh. Huli yung sidecar niya.
Kunin mo. Diyan, lagay dyan.
Liwasang Bonifacio o Lawton din naman ang tawag dito. Ito naman yung tapat ng post office. Kanina nandoon tayo sa tapat ng Park and Ride kung nyo matatandaan. O baka pamilyar kayo doon sa mga lugar na yon. Ito eh parte pa rin ng Maynila. Dito sa lugar natin, no? Para doon sa mga nakakamiss na makita ang uh, Maynila. Ewan ko lang kung mamimiss nyo pa ulit niyan. <laughs> After all, hindi, hindi, ano naman yan eh. Parte naman yan ng uh, Maynila. No? Hindi naman, may mga lugar naman na napaganda na at maganda naman na talaga tulad ng mga Jones Bridge. Yung iba naman pilit talagang uh, inaalis yung mga squatter, nililipat sa magandang uh, condominium, no? Pero talagang uh, marami pang lilinisin. Although ito ang capital city ng uh, Pilipinas, eh talagang mahaba-haba pa to. Mahaba-haba pa to. Ilang taon na yung binibilang natin. Uh, kahit hindi na nasimula ni Yorme, kahit na noong unang panahon pa hanggang sa ngayon. May mga iilan na bago, syempre may mga iilan na natili, may iilan na nag-stay kung ano yung itsura. May iba naman na gumanda na rin, no? In fairness naman doon sa mga gumanda na lugar. Kahit papaano nasilayan natin na pwede palang maganda. Pero karamihan, o yung may iilan na same-same.